Alam nyo ba na hindi Catholic si Vance dati? Noong twenty nineteen lang siya nag-convert. Recently lang mga ka-faith. Ang kwento niya ay grabe. Lumaki siya sa mahirap na pamilya na may galit sa mundo. Sobrang bitter niya. Sobrang palagi siyang galit. At nasangkot pa siya sa mga bisyo. Hello mga ka-faith, kamusta kayo? Alam nyo ba na sa second administration ni President Donald Trump sa U S ay maraming mga Katoliko ang nasa mga key position? Astig, di ba? Una si Vice President J D Vance, Secretary of State Marco Rubio at Secretary of Transportation Sean Duffy. Pero ang malaking tanong mga ka-faith, paano nakakaapekto ang pananampalataya nila sa kanilang trabaho? At ano ang inspirasyon na makukuha natin mula sa kanilang mga kwento? So alamin natin yan today mga ka-faith. So kaya tara, samahan nyo ako dito sa vlog na to. Unahin natin si V P J D Vance, ang bagong Vice President. Alam nyo ba na hindi Catholic si Vance dati? Noong twenty nineteen lang siya nag-convert. Recently lang mga ka-faith. Ang kwento niya ay grabe. Lumaki siya sa mahirap na pamilya na may galit sa mundo. Sobrang bitter niya. Sobrang palagi siyang galit. At nasangkot pa siya sa mga bisyo. Pero dahil sa Catholic Church, nagbago ang buhay niya at na-inspire siya sa teaching ng simbahang Katoliko tungkol sa pamilya at sa social harmony.
I'm the only candidate in the race whose values actually align with the Christian teachings on the protection of life, on the protection of the vulnerable, on the dignity of the of the individual worker.
Kaya kung kaya ni Lord baguhin si J D Vance, walang imposible mga ka-faith. Tila ba parang sinasabi sa atin ni Lord na kahit gaano kahirap ang sitwasyon mo ay merong pag-asa. Basta kapit lang tayo sa Kanya. Next naman mga ka-faith ay si Marco Rubio, Secretary of State. Grabe ang faith journey niya mga ka-faith. Baptized Catholic siya pero lumipat ng ibang reliyon ang pamilya niya. Pero alam nyo, bumalik din siya sa simbahan. Bakit? Kasi sabi niya, walang katulad ang katotohanan at kagandahan ng Catholic Church. Isang malaking amen dyan mga ka-faith. Alam nyo mga ka-faith, minsan tayo rin para rin si Rubio, di ba? Napapalayo pero laging open ang simbahan sa atin. Kahit gaano kalayo, makakabalik tayo kay Lord. As Secretary of State, dalangin niya ang kapayapaan at hustisya para sa lahat. Na-imagine nyo ba Isang Pinoy leader na ganoon din, 'di ba? Na magkaroon tayo ng isang Pinoy leader na katulad niya. Kaya natin niya, mga ka-faith. Kaya mahalaga na ipagdasal natin ang mga susunod na magiging leader dito sa bansang ito. At syempre, we should vote wisely. Maging matalinong botante ka, mga ka-faith, with discernment and prudence.
Our goal is eternity, the ability to live alongside our Creator for all time. That is the purpose of our life, to grow closer in our relationship and to accept the free gift of salvation offered to us by Jesus Christ. And so politics or being, you know, working as a bartender the way my father did, or whatever endeavor we have found in life, that is a way for us to bring glory to God, to use the gifts and the opportunities He's offered us to be His ambassadors in the world. But ultimately, our ultimate goal is to live in all eternity with our Creator, who created us for the purpose of living with Him for all eternity. That influences, I hope, every aspect of my life. The struggle on a daily basis as a Christian is to remind ourselves of this, to remind ourselves that the purpose of our life is to cooperate with God's plan. We're all given different gifts and different opportunities. And the biblical uh, teachings on this are very clear. To those who much has been given, much is expected. And we will be asked to account for that at the end of, of time. We'll be asked to account for the opportunities and the gifts that we were given. And God will ask of us, our Creator, what did you do with them? Did you use them to glorify my kingdom? Did you use it to help your fellow man? Did you use it for the purposes that, I, that, that I've taught you to use them for? Or did you use them for yourself? Were your treasures stored up on earth or in heaven? And, and to me, I try to allow that to influence me in everything that I do.
Finally, si Sean Duffy. Imagine, tatay siya ng siyam na anak. At ngayon, Secretary of Transportation na siya ni Donald Trump. Bago pa ang confirmation hearing niya, ay nagdasal sila ng buong pamilya niya.
Be blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Diba? Grabe, nakaka-inspire yun, mga ka-faith. He put God first in all that he do. At isa siyang role model bilang isang leader at bilang isang tatay. Kaya sa mga busy moms and dads dyan, si Duffy ang perfect example na hindi excuse. Excuse me ah, excuse me, hindi excuse. <laughs> Okay, ulitin ko. Hindi excuse ang trabaho para kalimutan ang pamilya at pananampalataya. Prayer is the key, ka-faith. Kaya kung kaya niya, kaya mo rin yun. Kaya natin yan. Trump's Catholic Cabinet remind us of the power of faith in leadership. Si J D Vance, Marco Rubio, at si Sean Duffy. At lahat sila nagiging ilaw ng pananampalataya sa kanilang trabaho. Ang malaking tanong, paano rin tayo magiging ilaw sa mga pamilya at trabaho natin? Paano tayo magiging Jesus? Di ba? Sa mga taong nakakasalamuha natin.
Paano ka magiging Jesus sa mga taong minamahal mo at even sa mga taong ayaw mo? Kaya I challenge you today, china-challenge ko kayong lahat mga ka-faith, na maglaan tayo ng oras para magdasal, para magrosaryo, para sa ating mga leaders, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. At alamin natin kung paano natin madadala ang values ng simbahan sa araw-araw nating buhay. I-comment nyo kung ano ba yung natutunan nyo at, at ano masasabi nyo sa recent administration ni Donald Trump. At mga ka-faith, meron pala akong naging interview kay Tammy Peterson. I'm sure marami sa inyo ang kilala si Tammy Peterson na yung asawa siya ni Doctor Jordan Peterson. So napakaganda ng kanyang naging conversion story, and through the rosary ay gumaling siya sa isang uh, chronic cancer, talagang very rare cancer na very deadly, pero through praying the rosary nakareceive siya ng healing at dahil doon ay na-convert siya sa Catholic faith. So ilalagay ko yung link somewhere here kung saan nyo pwedeng mapanood yan. Thank you and God bless.
So mga ka-faith, a quick promotion lang ng bagong libro ni Brother Bo Sanchez, uh, Multiple Income Streams, How I Created Seven Money Machine and How You Can Too by Brother Bo Sanchez. At kung di nyo po kilala si Brother Bo Sanchez, sino bang hindi nakakilala sa kanya na isang sikat na Catholic preacher, influencer at motivational speaker. At kilala rin si Brother Bo Sanchez na isang magaling na financial teacher, kaya sinulat niya itong Multiple Income Streams. Good news mga ka-faith na itong librong ito ni Brother Bo Sanchez ay libre lang po ito. This is for free, pinamimigay niya to ng libre sa mga interested po na magkaroon ng libreng copy ng librong ito ni Brother Bo Sanchez. Alam nyo, nung binabasa ko to, ang dami ko natutunan dito ng mga teachings ni Brother Bo. Siya yung naging way at naging dahilan para magawa kong full-time itong ginagawa ko bilang isang uh, online content creator. Dahil doon, nakapag-build ako ng apat na sources of income, kaya ko nagagawa itong ginagawa ko ngayon. At yung mga teachings na yun ay nandito sa libreng libro na to ni Brother Bo Sanchez. Para magkaroon kayo ng libreng copy na to, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Kailangan nyo lang ay sagutin yung shipping fee. Pwedeng through credit card or kung GCash kayo magbabayad, ang piliin nyo lang yung DragonPay, makikita nyo option dyan. Thank you and God bless.